So nagiging desperado na po ang kampo ng D D S para ituloy itong PDEA Leaks na hearing ni Senator Bato. Kahit po obvious naman na wala pong sense yung pong ginagawa nilang pagdinig po dyan at uh, walang patutunguhan at uh, walang kwenta na resource person ito pong si Agent Morales. Kaya nga po na-contempt eh. Kasi po bukod sa uh, sinasabi nga nila Senator Jinggoy na nagsisinungaling, eh napakabastos pa at napakawalang modo pa at parang kung mag-umasta doon, eh siya yung dapat masunod. <laughs> Di ba? Ewan ko saan siya nakakuha ng, ng, ng lakas ng loob para po ganun-ganunin yung pong mga senador po natin. Di ba? Akala mo kung sino. Di ba? Kaya po siya yung pinupush ngayon ng mga D D S para maging bagong hero nila. Di ba? Kahit po halata naman po natin na siya po ay uh, wala sa hulog. Hindi po tama yung kanyang mga sinasabi at kung sino-sino na ang dinadamay. Di ba? Mga inosenteng individual ay dinadamay niya at sinasakyan naman itong si Senator Bato. Kaya hindi mo din maintindihan itong si Senator Bato, di ba? Eh, pag, pag nagkagirian naman, kumbaga, nang hudas din naman dito kay, kay dating Senate President Zubiri. Kumbaga, pinagtanggol siya para sa PDEA Leaks ni hindi magawang maboto pagdating sa Senate Presidency. Di ba? Saan mo naman, kaya makikita mo kung anong, anong klaseng mga tao yung mga involved dito sa, sa PDEA Leaks na hearing na ito. At ngayon, ang kanilang pinagdidiskitahan, ang kanilang pinag-iinitan, di ba? Isang negosyante, isang isang uh, negosyante na philanthropist na, uh, na maraming naitulong na sa mga kapwa Pilipino po natin. Kaya pinag-iinitan ngayon nitong nila Maharlika, itong si uh, James Kumar. Ito yung post ni Maharlika, oh. Si Kumar ang dapat ikulong, palayain <laughs> si Agent Morales. Ba't mukukulong si Kumar? Uh, Senator Bato de la Rosa, nagsorry ka pa kay James Kumar dahil naka-admit sa Makati Medical Center. Ayan, maliwanag na walang si Kumar sa Makati Med. Paano naging maliwanag dito? Um, ayan, galing sa official Facebook account ng Makati Med Hospital ang picture ng pasyente naka-hospital gown. Samantala, si Kumar naman ay nagdadrama, naka-admit, na, naka-hospital gown sa Makati Med. Senator Bato, naloko ka ni Kumar. Diyos ko po. Pati, tingnan nyo, napaka-petty, nagiging desperado na. Parang kung ano-ano na lang, basta maipilit. Basta maipilit ito. Uh, ito, minuna P I ka Jinggoy. <laughs> Si Agent Morales, kinulong nyo dahil sa utos ni, oh, si, si tinuturo na naman si First Lady. Pero si Kumar nakasabwat daw sa bribery at naudlot na panggugurgor kay Agent Morales base sa C C T V. Nagsorry pa kayo ng mga yawa mo. Oh, yun ang kanyang sinasabi.
Um, ipatawag nyo ang doktor ng Makati Med. Tingnan nyo, nagiging desperado na. <laughs> Di ba? Nagiging desperado para maipilit lang yung kanilang, yung kanilang C C T V video. Nasa totoo lang ha, yung kanilang C C T V na pinalabas. Eh, ang daling stage niyan, ang daling gawin. Napakadaling, kumbaga, napakadaling pekein. Hindi mo alam kung sino sinasabi talaga ng tao. At uh, pangalawa, yung, yung, yung ginagawa na yun, eh, a form of wiretapping yun eh. That is inadmissible evidence. Tapos yun ang gusto mong ano para ipakulong itong si si Kumar na na isang negosyante lang at tumutulong lang sa mga Pilipino. Eh kung sa totoo lang, kung ipagdidikit mo, ikukumpara mo yung dalawa, itong si Kumar at si Morales, eh ang layo. Dahil, si, dahil uh, itong si Kumar ay walang ginawa kundi tumulong. Actually, nag-research ako ng konti. Nag, nag-search din ako sa online kung ano yung mga ginagawa nitong si Kumar. Nalaman ko, kapareho ko pala siya ng ano, ng district sa Rotary. O, kasi ako, Makati Guadalupe sa Rotary, itong si Kumar ay uh, Makati Nielsen, kung di ako nagkakamali. Okay, at uh, ang dami palang natulungan na din. Sa Rotary kasi talagang marami kaming proyekto dyan. Ang dami ng uh, mga natulungan ng mga communities, mga mga mahihirap, mga uh, ito, nakita ko yung mga ilang post nila sa ano eh, sa Makati Nielsen, eh, yung mga tulong nila doon. Um, siya din pala yung founder ng Filipino-Indian Commerce and Welfare Society. Yan. Nagbibigay uh, sila ng uh, tulong and of course, uh, to create uh, harmony, culture, uh, harmony between mga Pilipino at mga Indiano para magkaayos yung dalawa, yung dalawa dito sa atin. Tapos nung COVID nineteen na pandemic, oh, ang dami ding ang dami ding tinulong, oh. Ang dami ding naitulong nung panahon na yun, anda, pati sa ating mga ito, may mga mga turnover pa sa ating mga kapulisan. Ayun. So, yung sa Makati Nielsen, may, may, may mga kaibigan din ako dyan. Sa, kasi same district kami ng Rotary eh. Ano, mabait talaga, matulungin talaga. At uh, talagang uh, nasa puso talaga yung pagtulong. Napakalayo dito kay <laughs> Agent Morales. Um, may nakita pa ako isa, oh, ito. Uh, galing kay former Indian Ambassador to the Philippines, L D Ralt. Uh, statement of support dito kay uh, Kumar. Uh, sabi niya, testament daw ito to Kumar's character and his contributions to both the Indian and Filipino communities. So, kumbaga mataas yung pagtingin dito kay Kumar, uh, lalo na sa kanyang circle na Filipino-Indians, na mga, na mga negosyante at mga professionals. Kaya it shows na yung character nitong si Kumar ay ay maayos at uh, kumbaga ano eh, uh, he's a good citizen of the country. Ikumpara mo dito kay Morales. Diba? Ta- ang, ang issue nila, dahil ay malapit kay Bongbong, malapit kay ganitong politiko, malapit kay... Pero pag simple na ano, nagsisearch lang din ako, makikita mo naman, marami ding picture si Kumar kasama si Pangulong Duterte noon. Di ba? <laughs> So, ginagawa siyang guilty by association porket may picture kasama ni ganito, picture kasama ni B B M, picture kasama ni ano. Pero sa totoo lang, being a high profile, uh, kumbaga, uh, isa sa mga mga kilala na miyembro ng Filipino-Indian community, eh, syempre, madalas silang naliligawan, madalas silang uh, nakikipag-meet with, uh, with mga politicians, with presidents, with senators. Kaya normal lang na may picture na ganon. Kung yun lang yung kanilang ebidensya laban dito kay Kumar, eh nagiging despera- desperado na talaga. At sana nga, matignan ni Senate President Chiz at uh, makita na talagang walang sense yung hearing na yan. At uh, gusto lang talagang siraan. Sabi nga ni Trillanes, eh, this is part of a destabilization plan. Uh, yung kanilang communication plan para ma-destabilize si P B B M. Pero hindi naman gumagana. Wala naman. Wala ding epekto. Kaya ang problema, nadadamay, di ba? Kaya ito nga, na-stroke na nga. Na ano na nga itong si Kumar dahil dyan sa stress, dahil sa dinadala niya itong sila Morales. Di ba? Kaya sa akin, sumusobra na eh. Sumusobra na talaga. At, uh, hay, eh, tingnan natin. Eh, sinasabi ko naman, magiging palala lang ng palala yung hirit niyan habang walang pumapansin dito sa, sa mga C C T V nila at sa mga ano nila. Kaya mas magiging uh, grabe ng grabe yung kanilang, uh, kanilang paninira at kanilang pag-iimbento at kanilang mga, mga hindi magagandang gagawin para po ma-destabilize yung bansa natin. So, ayun lang. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.